Hello guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. And for today's video, ito po on duty po tayo. Nandito po tayo ngayon sa parking area kasi meron po kaming Board of Trustees election mga guys para sa taon na ito. Meron po silang election para sa panibagong uupo na Board of Trustees dito po sa village na aking binabantayan. Kaya dito po kami sa parking para mag-assist po, para maging maganda po yung parking at hindi po maging sagabal sa daan. Mabuti na lang mga lods, magandang panahon, hindi umulan, kaya hindi po tayo mahirapan dito sa parking area. Kasi pag maulan, mahirap po mag-assist dito sa kalsada kasi mababasa po tayo. Wala po tayong dalang payong. Kaya medyo okay na rin to kahit mainit kasi may pambato naman tayo, may pang protection tayo sa init mga lods. Maraming maraming salamat nga pala sa aking mga solid supporters dyan, mga subscribers, lalong lalo sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger na walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Maraming maraming salamat po muli sa inyo. At sana mag-ingat po ang bawat isa po sa atin and God bless po sa ating lahat.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make